Good morning everyone and welcome again to my channel, and it's me again, ang inyong chismosong kaaldab vlogger. So gusto ko munang magpasalamat sa inyong lahat sa mga walang sawa na tumatangkilik, nanonood, sumusuport at sumusubaybay ng mga content ko here on my YouTube channel. So wag ninyong babaktawan o lalaktawan tong ating main topic ngayong araw. I'm sure na hinding hindi ninyo pagsisisihan na pinanood nyo ito mula umpisa hanggang hulihan. And syempre, wag na wag kayong mag-i-skip ng segment, okay? Buuin nyo to, start to finish. So, eto na, dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Hindi halata, hindi bakas kay Alden Richards na halatang halatang sobrang pagod na pagod na siya sa kanyang physics. Pero guys, halatang halata sa mukha na at sobra na siyang pagod. So, eto na guys, watch this, mamaya ipapaliwanag ko sa inyo ng buong buo. So, eto na guys, watch this. At kung nakita nyo na ngayong recap, so eto na, dumako na tayo sa ating main topic for today's video. Like what I said earlier, or gaya ng sinasabi ko kanina, halatang halata na talagang pagod na pagod or sobrang yapong-yapo na si Alden Richards sa mga pinagagagawa niya this past few weeks or past few days. Hindi kitang-kita na yung mata niya, sobrang lungkot na ng mata niya, halatang halatang pagod na siya, pero yung katawan niya halatang hindi pa rin talaga guys napapagod. Dahil nga, 'di ba, ang mantra niya, work, work, work hanggang sa future. 'Di ba, para sa future. So, kahit na sobrang pagod na siya, sobrang lapot na lapot na siya, sobrang latang-lata na siya, 'di ba? Kahit sobrang pagod na pagod na eh, hindi mo pa rin talaga mababakas or hindi pa rin talaga bakas kay Alden ang salitang pagod. Pero yung mata niya, mahahalata mo talaga sa mga mata niya na pagod na pagod na at halatang halata na talagang lowbat na lowbat na siya or wala na siyang energy that time. 'Di ba? At dapat eh, 'di ba? Kasi naman tong kanguso eh pinapagod siya ng pinapagod lalo, 'di ba? Gaya na ito, may mga ina-announce na na gagawa siya ng movie, gagawa siya ng teleserye, eh di lalo siyang mapapagod. Ito nga lang pagbabiking araw-araw, may mga endorsement siya araw-araw.
Busy siya sa pilot classes niya, busy siya sa mga bagay na pinagagagawa niya, busy siya sa mga personal na bagay, personal stuffs that they na ginagawa niya sa pang-araw-araw, 'di ba? Eto ha, partida, wala pa siyang daily show nitong palagay na to or wala pa siyang TS na ginagawa, pero itong mga walang yang management niya, itong mga walang yang ulupong ng sarswelista, eh talagang nag-announce siya, talagang nag-announce siya na or nag-announce na sila na talagang may gagawin siya at talagang may pinaplano na sila na talagang gawin, 'di ba? Eh, sobrang pagod na pagod na si Alden pero talagang fighting pa rin talaga ang kanyang mantra at talagang hindi pa rin siya sumusuko, 'di ba? Ganyan dapat ang iniidolo, ganyan dapat yung hinahangaan na kahit na sobrang pagod na, sige pa rin ang sige, 'di ba? Sige pa rin ang sige. Hindi mo yan mababakas sa kilos ni Alden kung talagang pagod na. Mababakas mo yan sa mata ni Alden. Yung mata ni Alden eh halatang nagrereklamo na, pero yung katawan niya, 'di ba, hindi pa. Pero yung mata niya parang gusto nang sumuko, puyat na puyat na, pagod na pagod na, dahil ikaw ba naman, 'di ba, kahit wala kang taping or shooting, eh talagang may fun run kang ginagawa, may swimming, etc., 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 may mga events kang pinupuntahan, may mga pinagkakaabalahan ka, personal stuffs, very, very personal stuffs na talagang pinagkakaabalahan mo ng bonggang-bongga na talagang mababakas mo na talaga sa mata ni Alden na ayaw niya na, pagod na pagod na siya. Pero sige lang ng sige, laban pa rin, di ba? Kahit nga ako, di ba, sobrang pagod na pagod na, vlogs lang ang inaano ko ha, inaatupag ko sa pang-araw-araw, pero mahahalata nyo pa rin, talagang mababakas nyo pa rin talaga ang pagod, puyat, syempre, 'di ba, hindi lang mga artista ang napapagod, 'di ba? Hindi naman sila mga robot, guys, 'di ba? Hindi naman sila mga robot na walang pakiramdam, hindi sila marunong mapagod, hindi sila marunong magkasakit, or hindi sila nagkakasakit, 'di ba? Eh, mga tao din 'yan, lalong-lalo na yung mga fans na demanding, 'di ba? Pagka hindi nakita or hindi nalaman nilang walang ginagawa si Alden or walang ginagawa yung ibang artista, talagang inaayawan na nila or talagang nirereklamo na nila, ba't ganito, ba't ganyan, di ba?
Naku, maraming ganyan pero eto bakas na bakas pa rin talagang kapaguran kay Alden. Pero talagang fresh na fresh pa rin kahit na sobrang pagod na at sobrang lugmok na ng mata ni Alden, di ba? Sobrang punong-puno na ng kapaguran pero itong si Alden talaga eh hindi mo mababakasan ng salitang pagod, reklamo, etc., etc. Hindi mo talaga mababakas sa kanya yan. Hindi mo makikitaan ng kapaguran yung taong yan, di ba? Kaya kahanga-hanga talaga yung isang Alden Richards. Talagang yan dapat ang hangaan, yan dapat ang tularan natin nowadays na kahit anumang trabaho or kahit sa feeling mo o feeling mo malolobat ka na, talagang sige pa rin ang sige, di ba? Eto lang nga, hindi lang kasi talaga mareklamo yan si Alden sa mga trabaho. Once na may work, sige lang ng sige at ganyan naman dapat, di ba? Kaysa naman dapat ipahinga na lang, di ba? Eh, na yun dapat ang gawin ni Alden ang magpahinga. Eh, di ba? Di ba, yung pagod naman din niya, napapawi din naman, di ba? Kasi pag uwi niya sa bahay, nandiyan yung misis niya, yung mga anak nila, napapawi talaga sa kapaguran ni Alden sa buong araw na yun, sa buong araw na hectic ang kanyang schedule, napaka-busy niyang tao at napakadami niyang ginagawang tao. 'Di ba? Nilulubos lang kasi ng management niya ang kanyang kasikatan kasi, 'di ba? In a few years or what, pagkatapos niya mag-aral ng piloto, eh talagang magbababo na yan sa showbiz at mawawala na yan sa showbiz. Kaya tingnan niyo naman, 'di ba? Nilulubos-lubos na ng Kapuso Network. Kaya gawa dito, gawa dyan, mall show dito, mall show doon, mga, 'di ba? Kahit na may ina-announce ng mga project, pero 'di ba? Ganyan sila. Wala silang pahinga sa mga artista nila, sa mga huling sandali sa kanila ng kanilang mga artista. Okay, so bye-bye na mga ka-ADN. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless everyone. Don't forget to subscribe to my YouTube channel. And syempre, huwag ninyong kakalimutan na i-click ang notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod ko pang i-upload na mga videos tungkol kina Maine at Alden and syempre tungkol sa kanilang mga buhay-buhay, inside or outside man yan sa showbiz. So, bye-bye na mga ka-ADN. I love you all. Have a nice day. Keep safe and God bless. And God bless everyone. Bye-bye. Enjoy watching. I love you all.